So magandang araw sa inyo mga ka-viewers. Meron tayong aayusin dito na emergency light na firefly. So ang problema nito, ah, hindi daw umiilaw at kapag nakasaksak daw siya, ah, power indicator lang yung umiilaw. Na dapat yung charging niya is umiilaw din. So testingin natin. So kung mapapansin nyo, ah, yung power indicator lang yung umilaw. Tapos pag tinetesting ko, eh, hindi rin umiilaw yung kanyang mga ilaw. Kahit isa, walang umiilaw. Saka napansin ko rin, yung charging indicator niya, ah, dapat nakailaw yan once na nakasaksak yung ating emergency light. So bubuksan natin, check natin kung ano ang problema niya. So ayan mga ka-viewers, nabuksan ko na siya. So ayan yung loob ng emergency light. Kung mapapansin nyo, ayan yung battery niya. Ah, lead acid siya, na battery na sealed. Ang gagawin natin, check yung voltahe nito, kung meron siyang charge, tsaka yung wire na papunta sa battery, kung meron supply na lumalabas para sa charging niya. At syempre pati yung mga ilaw niya, tetest din natin yung mga ilaw kung may punde na ilaw o wala. Tetest din natin yan. So yung power niya is okay naman. So buksan na natin, tingnan natin sa loob. So ayan, natanggal natin yung mga battery mga ka-viewers. Ang gagawin natin, i-check natin kung merong voltahe. So kung mapapansin nyo, meron siyang zero point four. So wala siyang charge. So tanggalin natin, kabit natin tong wire na to dun sa kanyang connection. Kasi dyan natin itetest kung may supply na lumalabas dyan sa dalawang wire na yun papunta sa battery. Dapat meron yan. Pag meron niyang voltahe na lumalabas dyan sa wire na yan, ah, ibig sabihin good yung charging. So ilagay ko lang tong tester natin sa pula sa pula. Yan, red tsaka sa red, tapos black sa black. Huwag kayo magkakamali na ano, isa sa pagkakabit niyan. So buksan natin yung isaksak natin siya para makita natin.
So meron siyang charge mga ka-viewers. Meron siyang seven, seven point two, seven point two volts. So ibig sabihin good yung charging niya. Pero hindi tinatanggap ng battery yung charge. Tapos ngayon testingin naman natin kung umiilaw yung mga ilaw niya. Gagamit tayo ng backlight tester para matest natin yung ilaw. So ito munang isang ilaw ang itetest natin kung umiilaw ba siya o kung meron ba siyang punde. So itest lang natin. So ayan, umilaw siya. Ibig sabihin good siya. So yung kabila naman yung itetest natin. Sana walang punde. So umilaw din yung isang ilaw niya. Ibig sabihin good yung dalawang ilaw niya mga ka-viewers. So parang nakikita ko na kung ano ba ang problema nito. Kasi may charge yung dalawang wire na to papunta sa battery. Ibig sabihin good yung charging niya. Kaya sa tingin ko battery lang yung problema. Tapos yung dalawang ilaw niya, uh, good naman siya. Walang punde, good. Pati yung power niya, uh, good din kasi umiilaw yung power indicator. So pagka ganon is battery lang talaga yung problema niya. So ito ang papalitan natin, itong battery to, Firefly. Meron ako dito mga ka-viewers, uh, hindi nga lang siya Firefly, ibang brand siya, pero pare siya ng size, pare parehas din ng voltage. So ito na lang yung ilalagay natin kasi kalimitan tong battery to sa emergency light din to nilalagay. So ganun lang yon mga ka-viewers, kapag ka magto-troubleshoot kayo ng emergency light, i-check nyo yung dalawang wire na galing sa battery kung merong supply na lumalabas. Kung meron yun, ibig sabihin good yung charging. Tapos yung ilaw, eh, wala namang punde. So pagka ganun is, ang problema talaga nun, uh, yung battery. Kaya ito, papalitan natin siya ng battery. So bago pa siya, naka factory seal pa siya. So itong battery to is mabibili lang to sa online. So search nyo na lang kung ano. Testingin ko muna kung meron siyang charge, kung good ba yung charge niya. Sana good. Oh, meron siyang voltage na six point three. So ibig sabihin good kasi six volts talaga yung charge ng battery niya na dapat na charge. So ilagay lang natin yung pula sa pula na wire, tsaka yung itim sa itim.
So ayan mga ka-viewers, naikabit ko na yung battery, pati yung bracket niya, pati yung mga ilaw. So battery lang talaga yung naging problema niya. So ngayon itetest natin, testingin natin kung iilaw na yung charging, tsaka kung yung tester na pinipindot doon is gagana. So testingin natin. So ayan. Plug in lang natin. Dapat iilaw tong dalawang ilaw na to. Yan, yung dalawa, iilaw dapat yan pag sinaksak natin. So kung papansin nyo, umilaw na yung power indicator, pati yung charging niya. Ibig sabihin, good na yung ano. Tapos itest natin kung iilaw. Ito yung tester na sinasabi ko, na pag pinindot mo, iilaw dapat yung dalawang ilaw. Pero dapat i-on muna natin siya. So check natin. Pindutin natin kung gagana. So umiilaw. Ibig sabihin, good na siya. Good na. Talagang battery lang yung naging problema niya. So ngayon, testingin natin. Ah, kapag hinugot natin yung saksakan, dapat iilaw siya. Kunwari, nag-brown out. So testingin natin. Hop, umilaw siya mga ka-viewers. So dapat pag sinaksak na yan, mamatay na. So namatay na. So good na siya. So ibig sabihin, good na good na tong emergency light na to. Battery lang talaga yung naging problema niya. So maraming salamat.